Chloe San Jose nag-react sa issue ng mag-inang Jake Zyrus at Raquel.
No, alam mo na nakita ko yan. Naku, ila-line up ko to para uminit ang ulo ni Rose tsaka ni Ambet.
Oo. Oh.
Kasi, ayan, si Senyora, yung sikat na online personality, nag-comment siya. Ang sabi niya, parang pinost niya yung statement ni Raquel Pempengco tungkol doon sa issue na ni Jake Zyrus. Ang sabi lang naman ni Senyora, may ganyan palang nanay. Ayan na, makikita mo, nag-comment si Chloe.
Okay. Kung kakilala.
Meron pa akong kakilala. Ganyan-ganyan din, Senyora.
Mm.
Ah.
'Di ba?
Tapos, <laughs> sabi ni Senyora sa kanya, yan ka na naman.
Oh.
Kaya gigil sa'yo mga matatanda eh. <laughs>
Ah, hindi kami matanda, no? <laughs>
Kaya syempre, kahit anong sabihin ni Chloe, eh magagalit yung mga netizens.
Oo naman. Unang-una, kung may isip ka talaga,
Oh.
Ayan.
hindi ka na dapat nagpo-post ng ganyan at
Oy,
Oo.
Correct.
hindi mo.
nagko-comment.
Oh.
Ang jowa mo kasi, ganyan, ang jowa mo ay celebrity in a way, di
Oo talaga. Oo, diba?
Mm.
ba? Eh, umayos ka.
Oh.
Yan.
Hindi mo kailangan nagpo-post pa ng ganyan.
Oh.
Hindi naman niya kilala yung mga yan eh.
Alam mo, sana matutunan ng batang ito ang ano, no?
Diba?
Oh, ayan na, oh.
Hindi na bata yan, no?
Ay, whatever!
Diyos ko.
Kakaloka.
Tigilan ako.
So dahil dyan, success ako. Ano, napainit ko ang ulo nila.
Aso na sina... Rene.